Ramdam na ramdam na talaga ang Christmas dito sa UK. Kaya naman tara, samahan niyo kaming maggala ngayon.
Kaya ngayon
Yun nga ay naisipan namin magpunta dito sa Webb's. Isa siyang malaking garden center at syempre sobrang dami mong mabibili dito.
to
Pagpasok pa lang, sobrang dami na kagad na Christmas decorations ang makikita mo.
at
At talaga namang naggagandahan kahit display lang. Ngayon naman tara, pasukin natin yung loob.
ngayon pagpasok
Pasok pa lang ang unang bubungad sa'yo yung mga gamit for pets. Pero syempre, Christmas themed na din.
akala
Akala nga ni Charlie ay ice cream to, pero yan ay para sa dogs.
dito
Dito kasi talaga parang family na nila yung mga animals. Pwede ka nga din palang bumili dito ng mga pets.
pwede
O diba, akala mo nasa Manila Ocean Park, nakalibre ng gala.
o gustong gusto
Gusto talaga ng twins nakakakita ng mga isda.
meron
Meron nga din pala dito mga reptiles.
madami
Dami ka din mabibili dito ng mga kit para sa reptiles.
yun nga
Nga lang, hindi naman namin makita yung mga reptiles na nandito.
isa-isa
Isa-isa nga ang sinisilip ng twins, kaso parang wala naman nakalagay o nagtatago lang talaga sila.
Worms! Worms?
Ayan, may nakita daw si Charlie kaso worms. Meron nga din pala ditong mga fish tank.
meron nga
Tapos dito naman sa kabilang side, eh, sobrang dami pa palang fish.
meron
Meron din silang iba't ibang sea animals.
I can't even say that, yeah.
May nakita nga din daw ang twins na axolotl. O diba kay Charlie and Chino ko lang yung natutunan.
o may
Nakita nga din pala ako ditong chicken feet pero para siya sa dogs.
napas
Sana all na lang ako kasi namimiss ko nang kumain ng Adidas.
niloloko
Niloloko nga ako ng daddy nila, pwede ko daw iuwi yun at ia-adobo.
o may mga
Diba ginawa pa akong aso. Mga tunnel nga din pala ditong pwedeng pasukan tapos ito yung bubungad sa'yo pagkalabas.
grabe
Grabe, ang ganda nitong Christmas village dito.
so
Sobrang dami niya at sobrang laki talaga. Dito talaga kami napatigil kasi isa-isa talaga siyang chinecheck ng twins.
dito sobrang parang
Sobrang cute naman kasi. Parang gusto ko tuloy gumawa ng akin. Mahilig kasi ako magawa ng mga ganyan, yung mga nagbi-build ka ng parang cities.
mahilig kahit
Kahit sa mga games, puro ganyan yung nilalaro ko.
ka
So, Diyos ko, magkano kaya ang magagastos dito? Dito sa kabilang side, sobrang dami pa pala.
dito meron
Meron pa nga dito mga rides, o diba, para kang nasa EK, charot.
so
Sobrang cute nga ng mga rides dito, tapos meron din silang parang carousel.
dito
Dito sa village, ay meron ding petting zoo.
zoo
Sobrang cute talaga ng mga animals.
at
Syempre, hindi mawawala ang kanilang Christmas tree.
iba't
Iba't ibang mga shops nga din yung meron dito. Grabe, sobrang gaganda talaga.
at
At ayan, ang KathNiel nag-propose na, charot.
aminin
Aminin mo, affected ka din dahil sa breakup ng KathNiel.
Anyway,
Anyway, nakita nga din namin dito si Santa kasi yung mukha ni Santa parang hindi naman nakakatuwa.
iba't
Iba't ibang klase nga din ng nutcrackers yung meron sila dito.
ikaw
Ikaw na lang talaga ang mananawa pagpili ng mga gusto mo.
nagpaikot
Ikot-ikot lang kami hanggang nadaanan ulit namin itong si Santa Claus. Hindi nga nakakatuwa yung mukha kaya ayan, natakot si Chino.
hindi
Si Santa naman parang naka-Halloween pa din.
si at syempre
Syempre, hindi rin mawawala ang mga sweets.
pagkakita
Pagkakita nga ni Charlie and Chino, akala nila nasa heaven na sila.
sila
Mimili na kagad tong si Chino at yun nga yung mga gusto niya, yung mga gummies.
eto
Ito nga yung nagustuhan niya kaso ayan, nahulog pa.
pa
Buti na lang at naka-super sealed naman siya.
mukhang
Mukhang hindi pa nga siya sure kaya ayan, naghahanap-hanap pa rin. Pero sabi ko ay okay na yan.
pero
Share na lang sila ni Charlie kasi baka naman masobrahan.
pinapa
Pa-open na nga kaso sabi ko kailangan muna namin magbayad.
What's that, Charlie? Okay.
You have to pay first.
Ramdam mo na talaga ang Christmas pag marami nagsha-shopping. Kapag mahaba na yung pila sa cashier, charot. Dito ay nakapila naman kami para dun sa ice cream. O diba ang lamig-lamig na pero mag-ice cream pa din. Yan kasi yung request ni Charlie at ayan nga pumila na siya tapos namimili pa talaga ng flavor ang bata. Baka ilang palit-palit pa yan pero cookies and cream lang din naman yung o-orderin. Nakakatuwa nga kasi meron din pala silang coconut flavor na ice cream. Ang tagal nga namin nagantay dito sa ice cream kaya ayan, pina-open na yung kanilang sweets. Habang nag-aantay nga ay kinakain na nila. Aba, hindi pa nga bayad yan. Ayan, kinakain na. May barcode naman yan kaya okay lang kahit na open na. Pwede din naman daw pala namin bayadan to dito sa ice cream. Parang kulang kasi sila sa staff kasi isa lang yung nag-i-scoop tapos siya na din sa cashier. Yung pinakamaliit nga lang pala yung in-order namin dito. 3 pounds nga lang pala yung ice cream na yan so parang nasa 200 sa peso. Sulit na din naman kasi sobrang sarap ng ice cream in fairness. Finally ay nakuha na ni Charlie yung kanyang ice cream. Pero si Chino, ayun, sige pa rin ang kain ng sweets. Okay na nga din pala yung ice cream ni Chino pero nung binigay ko na sa kanya ay ayaw niya pala ng ice cream. Kaya ending, ako din ang kumain. Okay na daw siya doon sa kanyang sweets. Sobrang behave na nga ang bata at ayan, hindi na makausap. Habang naglilibot din may nakita kami dito na pork cracklings. Kaso parang hindi ako sure dun sa flavor. Kaya naman ibinalik na lang namin kasi baka masayang lang. Bukod sa mga gamit sa bahay, tsaka pang decorations, tsaka sa mga garden, meron din sila dito mga food. Meron nga din pala kami dito nga daanan na super cute na pasta. Diba para lang siyang papel. Napadpad din ulit kami dito sa mga pang Christmas decorations. At grabe yung mga Christmas balls nila dito, sobrang gaganda talaga. Tapos itong Christmas setup na to, gustong gusto ko din kasi kulay pink. Pink, gold, and white yung color niya at sobrang sarap sa mata. Sa kabilang dulo, meron din pala ditong bookstore. Marami ding stuffed toy pero karamihan talaga mga Christmas books. Nadaan nga din kami dito sa mga toys at meron sila mga dinosaurs. Meron nga din ng mga kinokolekt ng twins. Pero wag ka, nagulat talaga kami kasi dinaanan lang nila, hindi sila kumuha ng toy. Siguro nire-reserve na talaga nila para sa Christmas. Ayaw pa naming daanan to kanina kasi baka kumuha sila ng toy. Kaya naman nagulat talaga ang mga person. Habang dito naman, ayan, kamuntikan na. Nag-shop all you can na naman si Charlie pero buti na lang at ibinalik niya kagad lahat. May nakita din ako ditong t-shirt na dinosaurs na pwede siyang i-color. Bili ako ng dalawa para sa twins kasi magandang activity to for them. Paglabas naman, eto at mukhang malapit na ang snow. Nag-drive-thru lang din kami sa McDonald's kasi yan ang request ng twins. Mukhang napagod sila paglilibot for today's video.